Hindi ka maniniwala kung gaano kaganda ang mga prefab flat pack container house. Ang mga detalye, disenyo, at pagkakaayos ay talagang nakakamangha. Tingnan natin. Makikita mo ang makatotohanan na paggawa ng bawat unit, tibay at kalidad. Panoorin natin mula sa simula hanggang matapos kung paano ito ginawa at paano nila nasisiguro ang tibay nito. Tingnan kung paano naming pinapaganda ang bawat interior. Simple, moderno, practical. Ang bawat detalye ng disenyo ay para sa inyong kaginhawaan at kasiyahan. Mukhang magaan ang paglalakad sa koridor na ito. Kaginhawaan at seguridad, siguradong kasali. Ito ay perpekto para sa araw-araw na paggamit. Kung kailangan mo ng conference room, maaasahang solusyon ang prefab flat pack container house. Ito ay may sapat na espasyo, kagamitan at komportableng lugar para sa inyong mga meeting. Pwede ring gawing temporary office ang mga units na ito. Ganda, kalinisan at functionality. Tamang-tama sa pangmadaliang gamit o tuwing emergency. Ito ang panglabas na hitsura ng aming mga prefab container unit bilang temporary office. Astig, di ba? Talaga namang maipagmamalaki mo sa sinumang bumisita.